Wala namang hikaw dito eh. Ay, putik na.
Iwan ko sa'yo. Ikaw, puro ka lang kasi pang babae ang...
Aray! Oh!
Oh, saan napunta mo?
Ha?
Saan napunta mo?
Di ba sabi ko nga sa'yo may lakad kami ng barkada ngayon? Isang araw ko pa sinabi yun sa'yo eh.
Isang araw.
Sa'yo? Oo nga! Adi, may pupuntahan nga kami, may...
Ay, mahigit ako'y sasama.
Puro kami lalaki doon, sasama ka pa.
Eh, ako'y sasama.
Bakit ba? Ewan ko sa'yo.
Eh, bihira na nga lang ako maka, ano,
Eh, nasaan na ba yung damit ko eh?
eh, ako'y sasama nga eh.
Eh, naku naman tao to. Puro nga kami lalaki doon, ba't sasama ka pa?
Puro lalaki. Ay, bakit hindi ba pwede sumama ang babae?
Ay, ano nga eh, for the boys nga eh.
For the boys, tigil-tigilan mo nga ako.
Nasaan ba yung mga damit ko dito panlakad? Kami nga lang eh, di ba sinabi ko na sa'yo nung isang araw pa yun eh. Sa mo?
Sus!
At malilate nga ako. Kanina pa sila doon.
Maliliit. Oh, sando ka na lang.
Sando yan eh. Eh, ang lamig-lamig ngayon.
Porma-porma ka talaga.
Ah, eh, siyempre nga eh, may lakad nga kami doon.
Oh.
Magiinom nga kami, ay mga barkada ko lang naman kasama ko ng mga lalaki kami lahat.
Mga lalaki.
Kasi sinabi ko na sa'yo nung isang araw yun, di ba?
O di ka nga sabi ko nga eh, sasama ako.
Eh, nako naman, taong to. Puro kami lalaki doon, nag-iisang babae ka lang.
Ay, bakit hindi mo ako sasama?
O, alam nga naman sumama ka doon.
Ay, di doon ako sa likod.
Sa likod mo.
Sa'yo.
Mabuboring ka lang doon. Sige na, lakad na ako.
Boring. Eh, ako nga isasama eh.
Ay, nako naman, may kipagtalo pa.
Eh, ako nga isasama.
Ay, nako naman tong tao na to.
Eh, at hindi rin sumama.
Di ba sabi ko nga sa'yo nung isang araw pa yun?
Ewan ko sa'yo. Isang araw.
Puro nga lang kami lalaki doon.
Eh, ano naman?
Magiinom kami, maboboring ka lang doon.
Eh, magdadala ko ng cellphone. Cellphone naman.
Ay, nako, wag na. Sige na, sige na, alis na ako.
Naman.
O, babay na.
Eh, sasama naman.
Oh, sige na. Eh, nako, taong to.
Uy, tina.
Ang kulit-kulit naman ito.
Natalsik na. Patignan mo nga yung isa kong tenga, oh.
Bakit?
Tignan mo nga yung hikaw. Natalsik.
Aywan ko sa iyo kung kailan naman kasi ako palis eh, saka kapag ganyan-ganyan eh.
Tignan mo lang.
Nasaan ba yun?
Diyan banda, oh.
Wala naman eh.
Eh, yun pa naman ay tunay.
Ay, nako, ayan nga. Alam na paalis tayo eh. Wala naman dito eh. Anong ikaw ba nawala?
Ay, naman ko ito. Sabi ko itong tubig na to ay...
Wala namang hikaw dito eh. Ay, putik na yan si Bibi. Ay, para naman tao na to.
Eh, utos mo akong hindi isasama.
Ay, nako.
Sabi ko isasama ako.
Alam mo, paalis ako eh. Ba't?
Eh,
Ay, nako naman tao to.
ay, bakit ayaw mo ako isama?
Eh, ewan ko sa iyo. Bahala ka sa buhay mo. Paano pa ako alis nito? Basang-basa na ako.
Utos kang sabi ko isasama ako tapos hindi mo ako isasama.
Para naman tumbuang.
Sa iyo.
Ala.
Ha? Tao na to.
Ano kuya, alis ka? Ka nakatukmod ka dyan.
Ewan ko sa'yo.
Ko sa'yo.
Alam mong paalis na ako, binasa-basa mo ako, paano pa ako makakaalis?
Oo, tapos mo ayaw mo ako isama. Oo, bakit ayaw mo ako isama, ha?
Ewan ko sa'yo.
Baka may babae ka doon katagpo.
What? Babae, puro nga kami lalaki doon.
Mandar na naman yung pagka, ano mo.
Ewan ko sa'yo.
Tigilan mo ako.
Para kang ano, laging nakakaloko.
Kaya sabi ko, isasama lang ako at doon lang ako sa likod.
Puro nga kami lalaki doon.
Puro sa laki yun.
Oh, sus!
Naku, style mo, Rodel, ay ganyan lang talaga.
Sa iyo?
Tigilan mo ako. Ba't nga ayaw mo akong isama?
Bakit ba? Puro nga kami lalaki doon. Yan ang sinasabi ko sa'yo, hindi ka makaintindi.
Puro lalaki. Iwan ko sa'yo, ikaw, puro ka kasi ibang babae ang inatupag mo.
Oh. Babae po, puro nga kami.
Tigilan mo ako.
Oh, ba't ikaw pa magagalit sa akin? Ikaw na nga tong...
Ay, ba't ayaw mo ako isama?
Puro nga kami lalaki.
Ito ko.
Oh. Puro tong...
Puro lalaki. Tuwiran mo na yung bulot.
Ayoko sa'yo, hindi na nga ako alis.
Huwag ka umalis.
Ano, paano makaalis? Eh, binasa mo na ako.
Ay, bagay yan sa'yo.
Para kang...
Tapos mga ayaw ako isama.
Sa'yo.
Sa'yo.
Sa buhay mo.
Pukpukin kita ulit dyan, eh. Makita mo.
Para tong...
Gusto mo pukpukin?